A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. So, itong scenario namin, isang araw, mga brothers, sabi natin, alhamdulillah, sa Islamic Center natin, ay tinutulungan natin yung mga estudyante natin, kung saan pinapalakas natin yung pagkakapatiran ng bawat isa. Okay, kahit na sila ay mula sa iba't ibang mga tribo, yung iba sa kanila ay mga bagong Muslim, subalit, hindi lamang sila nagbabanding sa center tuwing Thursday or Friday. Ito ang nangyayari sa atin, alhamdulillah. Bagkus kahit sila ay nasa labas ng Islamic Center, nandoon pa rin yung pagkakapatiran nila. So isang araw, itong mga brothers dito na kakapatid, kakaiba ng pinagtatrabahuhan, ay nagbanding sa isa sa bahay ng mga kapatid natin.
Kasi naman yung start sa kanila, Natin, okay lang. Kasi ginawa naman natin yung best natin. Di ba, Ustad?
Subalit, hanggang sa nakarinig sila ng isang balita.
Ang oras, alas 12 ng tanghali. Welcome po sa BTN, Bias TV News. So, mainit na balita. Nababiral itong tinatawag na usap-usapan sa bayan ng Laguna patungkol sa Islam. Ito ang report.
Tara, usap tayo.
Bakit daw ang propeta ng mga Muslim ay higit sa apat ang asawa? Gayong sila naman mga Muslim ay apat lang. So, pakinggan natin ang damdamin bayan.
Bro, balita ko sa Bias TV, napaka-bias talaga nila. Oo, so nabalitaan ko doon si Muhammad Sallallahu, ang dami daw ng asawa. Hindi ako papayag na hindi natin madepensahan. Kailangan makabigay tayo ng sagot. Anong pwedeng sabihin natin, bro?
Unang-una sa lahat talaga, important, lagi na dikit mo, dikit mo sa
Boss, lapit mo. Lapit mo.
Unang-una talaga, sa ngayon, lalo na sa panahon natin ngayon, lagi topic yan unang tinatanong sa atin sa mga Muslim.
Mahina yung boses niya lang talaga. Hindi siya mapapakita.
Sa ating mga Muslim o mga relihiyon natin sa Islam, ang pag-aasawa. Pero hindi nila nalaman kung gaano kahalaga kung bakit tayo mayroon dalawa o higit na apat na asawa. Kasi noong mga panahon na ang mga propeta, katulad ni Prophet Solomon, mas marami pa siya noon. So, start sa Muslim, no, plus mga propeta mula kay Adan, mga Muslim na. Pero hindi nila napag-aralan na dapat talaga mag-asawa ng marami para yung mga kababaihan malayo sa fitna. At nagkakaroon ng mga digmaan mga unang panahon at bumabalik sila na ilan lang mga lalaki na bumabalik sa kanyang asawa. Kaya nagkakaroon sila ng pag-asawa na higit sa isa. At bukod sa doon, kailangan yung mga pamilya at mga naiwan na walang asawa na ay mapangalagaan nila sa
Sino
Sa pangailangan nila para masuportahan. Kaya nagkakaroon ng mas marami, mas higit sa dalawa o apat na asawa. Pero sa panahon ng tatang nila, nagkakaroon sa kanila, pag naghigit sa isang asawa, na fortification sa ngayon, dahil sa nangyayari, di nila kasi alam, sila lang mismo ang gumawa ng batas na yon at nung 300 years ago pa siguro, yun yung na-research ko.
Hindi mapakali.
Kaya kung yung kasagutan ko, ang kasagutan ko sa tanong niyo, ay pwedeng madagdagan niyo na lang kung tama ba o mali.
Magtapos na agad ay kita. Ay, balikan na.
Mashallah, napakaganda ng kasagutan ni brother. Idagdag ko lang, bro. Kasi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meron siyang special para lang sa kanya. Pinahintulutan siya.
Kumbaga, naiiba ang batas ng propeta sa ating mga normal na Muslim.
Opo, correct.
Hindi po ba?
Opo. Kasi ang mga propeta, piling-pili lang sila. Hindi sila katulad ng mga ordinaryo lang na tao. Alhamdulillah.
Oo, tama ka dyan. At saka sinasabi niyo na parang daw, kumbaga more than one ang inaasawa. Hindi lang.
Hindi, ito kasi sa Kristiyano. Kasi kinukonsider nila na pangangalunya ang pagkakaroon ng pangalawa, pangatlo, pang-apat. Ano sagot natin doon?
So, di ba, narinig ko sa turo ng isang ustad namin, ang humata pa sa inyong asawa ko, inyong asawahin ang mga kababaihan ng dalawa, tatlo, apat.
My camera. Yes, sir.
Pero, kung hindi niyo sila kayang bigyan ng, kumbaga, pagkakapantay-pantay, ay mag-asawa lamang kayo ng isa. So, yun ang binabato sa atin ng mga hindi Muslim. Di ba? Kita rin sa balita na hindi, kumbaga tayo ay mag-aasawa lang, mag-aasawa yung mga Muslim. Subalit, ilan lamang ba sa mga Muslim ang nag-aasawa ng more than sa isa?
Nasaan si Kuya Pochi? Kuya Pochi, nasaan?
Hindi ba? At saka according pa sa statistics, ang kumbaga yung ratio ng mga kababaihan sa kalalakihan ay talagang, kumbaga kulang yung mga kalalakihan.
Aya? Kwento lang. Ay!
Especially sa panahon natin ngayon. Sino ba yung mga napupunta sa mga jihad, yung mga sumasama sa mga digmaan, di ba? Yung pumupunta sa mga bansa. O iba pa, merong mga member ng LGBTQ. So hindi sila nag-aasawa, lalo nababawasan yung mga kalalakihan natin. So ang problema, anong nangyari sa mga kababaihan?
Tama. Tama. Kaya ang dumating ang Islam para bigyan ng solusyon ang problema ng sangkatauhan. Alhamdulillah. Kaya magpasalamat tayo na tayo ay mga Muslim. Ganun pa man, kiniklaim ng mga ibang relihiyon na pangangalunya sa kanila. Kasi bakit hindi sila kasal sa pangalawa, kabit, pangatlong kabit, pang-apat, o ilan pa man. Pero ang mga Muslim, kasal tayo sa pangalawa, sa pangatlo, pang-apat, at hindi siya maikokonsidera bilang isang pangangalunya. Tama ba?
Correct. Kaya yung tinatanong sa'yo, Brother Sulaiman, yung kasama mo sa trabaho, na mga bakit ganun sa atin. So sabihin mo sa kanya, ano bang mas gusto niya? Halimbawa, kung siya ay may kapatid, mas gusto niya ba opisyal na kasal, na meron siyang rights, meron siyang sustento, or ba gusto niya maging public property na lang siya na kahit sino-sino mga kalalakihan ang gumalaw sa kanya? Diba? So, pakasalan. Diba?
Teka,
May May papel din pala pakasalan.
Meron pang karagdagang katanungan, mga manunood, na sinabi nila na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam daw ay nag-asawa ng murang edad, mga sa 9 years old. Ano ba isasagot natin ito, mga kapatid?
Yun, di bagong balita na naman, kailangan natin sagutin, mga kapatid.
Sobrang
Oo. So ngayon, at pag-usapan ng kanina ang topic nito, inshallah.
So, bahala lang, ang paninira sa Islam, walang katapusan. Ang maitutugon ko lang sa mga paninira na bilang tuon, kung ibabato mo na kung matuwid ka si Propeta Salam, bakit siya pakasal ng 6 years old? Ito po ay aking sasabi. Bago po ninyo ibato yan, bigay muna kayo ng isang history pa na ni isa sa mga katribo o isa sa mga tao ng panahon ng Propeta Muhammad sallam na nagreklamo o nag-disagree sa ginawa niyang pag-aasawa kay Aisha. Dahil kung talagang illegal ito at ang pinakaunang tao magreklamo dito sa mga tao sa panahon niya, unlike sa panahon natin ngayon, na kung sino bang hindi mga saksi, sila pa ang malakas na nagreklamo. At nagmamalaki para lang ay ibabato sa Islam. In addition, kung ito ay illegal, napakaraming galit kay Propeta Muhammad sallam, buhat ng lantaran na siya magpapalaganap ng Islam, to the point na sinisiraan na siya, tinawag siyang baliw, magician, iba pa. Iba pang paninira, mapasama
Bro, pangalawa <laughs> Isang buong paragraph na yung nabasa natin.
lang ang imahe. Mapasama lang imahe ng Islam. Pero ni isa sa kanila ay wala gumagamit bilang issue ang pag-asawa niya kay Aisha. Na kung tutuusin, kung tunay na ay hindi angkop ang kasalanan na ayon sa ginawa ng sala na butas sa pagpintasan siya.
Yung malabo po binabasa.
Tama. Tama po yung mga sinasabi niyo kasi imposibleng or malaya si Propeta Muhammad sa mga aligasyon na ito. Kasi siya isang propeta, hindi siya gumagalaw at hindi siya nagsasalita, liban na lamang kung ito ay revelasyon mula sa Allah. Hindi po ba siya, brother?
Yes. Oo, brother. Kasi ito ay revelasyon mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi niya gagawin ang isang bagay maliban kung ito ay revelation. At saka kung ating babasahin, mga brothers, yung sira ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga asawa, ay si Aisha lamang ang napangasawa niya ng virgin. Maliban doon, anong napangasawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hindi ba? May balo, merong matanda, na kumbaga kung sinasabi nila na nag-asawa ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil sa sariling desire nito, hindi totoo kasi kung tutusin, pwede naman mag-asawa ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga mas bata.
Lahat virgin. Pero anong ginawa niya? Bakit? Kasi ito ay revelasyon, hindi siya sarili na gustuhan niya. At isa pa, sa panahon ngayon tayo yun yung norms. Yun yung norms, hindi natin pwedeng ikumpara yung panahon natin ngayon kung saan ang nag-aasawa yung mga tao sa kanilang mga sa 20s. Sa panahon ngayon, napaka-normal. Kapag ang isang dalaga, naging 9 years old, ay siya ay kumbaga dalaga na. So katulad ngayon, kahit kung titingnan natin yung research based sa statistics, sa Mexico, nag-aasawa ng 14 years old, yung usually yung general ng mga kabataan. Sa Kyrgyzstan, 13 years old, nag-aasawa na sila, napaka-normal. So hindi natin pwedeng iba ito, kailangan ipagtanggol natin yung binabato sa atin. Okay?
At saka hindi rin natin pwede ikumpara ang panahon noon at panahon ngayon.
Allah Akbar. Lasing.
Kasi noong araw, ang mga tao sa edad na 6, 7, mga mature na sila. Lalo na nasa mainit na lugar. Maagang ma-mature ang kanilang katawan. At hindi lang naman, kahit sa mga Kristiyano, Pagano, at mga Hudyo, mga maaga na sila nag-aasawa. Normal lang ang pag-asawa ng maaga. At saka, nung si Aisha, hindi, kung wala yung kapahintulutan niya, hindi siya pwede ikasal sa mahal na propeta.
At isa pa,
Ang oras ay katatapos lang talaga, 12:20. So, welcome na po sa ang mainit na balita dito sa BTN, Bias TV Network. So,
Ilang degrees Celsius ba ng init na yan?
pakinggan niyo po ang mainit na balita, mga kabayan. Ito, showbiz. Ako, sa Islam, meron din palang love triangle. Tingnan niyo po, ang kanilang propeta. Ano po? Inasawa ang asawa ng kanyang adopted son. Pakinggan naman natin ang usapan ng damdaming kapatiran.
Subhanallah, ang balita ko talagang walang tigil. Walang tigil, sinisira ang Islam. Ngunit, hindi sila magtatagumpay. Pero bigyan ko ng konteksto kasi nabasa ko rin alhamdulillah na inasawa daw ni Prophet Muhammad ang hiniwalayan ng kanyang adopted son.
Unfair ka daw. Unfair ka, huwag ka mag-extra.
Okay? Pero alamin muna natin kung sino nga ba yung adopted son. Sino ang adopted son nga ba?
Ngayon, ito na si Farid.
Zayd bin Haritha, na kung saan ang inadopt siya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay kumbaga, tinawag na Zayd bin Muhammad.
Si Farid hindi ito na. Daling ko siya sa camera.
Siya ay inadopt ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, itong balita ito actually, kwento yan yung binabato natin ng mga tao natin, yung mga hindi mananampalataya.
Watching.
Yan isa sa mga paraan nila kung paano sila yung Islam.
Tiger, tiger.
Dahil kung wala silang ibang makita na magandang iba, ay, hindi na nila ang Islam.
Assalamualaikum.
Wala silang ibang matatapos sa atin ng mga mali. Pero ito, dito sila naghahanap ng mga butas sa mga ito. Gumagawa sila ng mga kwento-kwento. Anong sabi nila?
So yun nga, si Zayd, may love triangle daw.
May love triangle daw sa kanila.
Yung dating asawa ni Zayd, inasawa ni Muhammad.
Sa kwento na yun, pumunta daw ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa bahay ni ng asawa ni Zaid, na si Zainab, at binuksan ni Zainab na siya ay kumbaga nakasuot ng hindi kaaya-aya na suotan at nagustuhan siya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kaway ka dito.
Yun daw ang sabi. Kaya naman, ito yung mga bagay na ito ay hindi totoong kwento-kwento. Ito yung mga
Kaya nga eh. Kaya bro, anong pwedeng masasabi natin?
Kaya nag-asawa niya si Zaid. Kasi isa rin yun, kapag namatay yung lalaki ng pangasawa niya, magkakaroon siya ng mana. Yun yung panahon na Prophet Muhammad sa mga mana.
Isa yun sa mga dahilan, ano, para makakuha ng kumbaga ng pamana.
Yan sa mga reason. Oo.
Okay? Ikaw, bro.
Malabo din eh.
Iyon!
Kasi unang-una, ang mahal na propeta ang nagkasal sa kanila.
Saglit, saglit. Ang ibig sabihin, si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang nagkasal kay Zayd at kay Zainab.
Kay Zainab, oo.
So malabo maging love triangle kasi kung love na ni Muhammad si Zainab, edi,
sana pinakasalan niya na agad, di ba?
exactly.
Bakit siya pa nagpakasal?
Tapos,
Kasi ang nakaugalian mo ng mga Arabo na kapag may ampon sila, hindi nila pwedeng pakasalan yung asawa ng ampon nila. Ngayon, nung naghiwalay na si Zaid at saka si Zainab, dahil unang-una pa lang, hindi na maganda yung ano nila kasi si Zaid ay galing sa dati siyang alipin na pinalaya ng mga propeta, at si Zainab naman ay nasa mataas na antas.
Ayun, nanonood pa yan.
Kaya nung unang ano pa lang, yung pagsasama pa lang nila, may problema na. Kaya humiling si Zaid ng diborsyo.
Ganyan dapat na may
Nilapit, pinunta niya ang mga propeta, inano niya na maghiwalay sila ni Zainab.
Pero ano sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bagkus, sinabihan niya, sabi niya, "Ittaqillah ya Zaid, huwag mong hiwalayan si Zainab." Mga pinayuhan niya, ayaw niya hiwalayan ni Zaid si Zainab.
at kung talagang love triangle, sasabihin ko, yes, chance ko na.
At sa time na yun, dumating na ang revelation. Bago pa man dumating si Zaid para humingi ng divorce, dumating na yung revelation kasi sabi nga natin, lahat ng mga nangyari, kung sino pinapakasalan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay revelation. So may dumating na revelations na papakasalan niya si Si Zainab. Pagkatapos i-divorce ni Zaid. So isang gustong bigyan ng diin ng Islam doon is yung hukom na hindi anak, hindi pwedeng angkinin ang isang adopted child, nagpalitan yung pangalan niya, kaya dumating yung revelation na yun. At halal, napakasalan yung asawa mo, yung tuloy niyang anak na hindi na naman kasi anak, na hindi na pwedeng angkinin mo na anak mo, hindi mo naman totoong anak.
Mashallah, kapatid na Suhaib, napakainam talaga ng graduate ka na sa Sharia law. Dahil yung nalaman mo sa school, nababahagi mo sa amin. At agree kami dyan.
Akala ko mag-share ka? Akala ko mag-share. So yun nga po, kumbaga, ang galaw ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walang iba kundi revelation mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. At tawag dito, walang love triangle na nangyari.
Ganon na ganon yung ginagawa ng mga hindi mananampalataya. Tayo ay pilit nilang babatuhin. Yuriduna an yutfi'u nur Allah. Gusto nilang patayin yung maliwanag na binibigay ng Allah ng Islam. Pero kailanman hindi mangyayari yun. Hanggat nandito tayo, mga kapatid, na patuloy tayo, yung brotherhood natin, pinapagtanggol natin ang Islam sa ating mga company, kung saan-saan man tayo naroon.
Ito ang mas magandang gawin kapag na may mga nababalitaan tayo mga balita ay pag-ipunan natin at mag-share tayo ng ating mga sagot dahil ito yung makakabigay ng benepisyo sa atin. At kung hindi naman natin alam, ay itanong natin. Balita ko sa ICDO, may mga ustad doon na pwedeng sagutin at magdagdag ng kaalaman. Tulad Brother Amin, Brother Ustad Henry, Ustad Mansur. Ayun, inshallah, mamaya, baka magdadagdag sila.
Gagamitin pa kami?
Maganda pa rin, magandang tayo yan. So, manatili po kayong sumubaybay sa BBN Bias News Network TV.
Kasi puntahan natin sila ito.
Magsasalam muna inshallah.
Mahirap pa tayo magwala kayo para hindi kayo manginginig.
Okay? Yung tugatog ng labanan ng tagisan ng talino ay atin na iaagtas. Mashallah, tabarakallah. Ang maidadagdag ko, hindi ko alam kung nasabi nila, natural lang ang pag-asawa ng ganong edad sa kapanahonan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nasa Mauritius.
Kasi pag pinag-aralan mo, lahat ng paninira ng mga Quraysh ay ginawa na nila. Ang propeta ay nasiraan ng ulo, nasaniban ng syaitan, isang makata, isang soothsayer. Ibig sabihin, inimbento niya na yung Quran, ang Quran galing sa syaitan. Ito yung mga kwento lamang ng mga, ibig sabihin, ng walang kabuluhan, bahagi lamang ng panaginip.
At ibig sabihin, lahat ginawa nila para i-stop lamang yung pagdadawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung gusto niya maging hari, gagawin nila. Kung gusto nila ng kayamanan, ibibigay sa kanya. Kung gusto nila ng kung siya ng maraming babae, ipagkakaloob sa kanya, pero hindi ito tinanggap lahat. Ang dahilan ay para pigilin ang propeta sa kanyang pagdadawa. At isa pa, pagkatapos ng, kaya ito yung patunay na natural lamang ang pag-aasawa ng ganong edad ng kapanahonan niya kasi walang paninira na tulad ng ginagawa nilang paninira ngayon na tinatawag nilang pedophile. Pangalawa, pag pinag-aralan natin ang history ng Christianity sa mga kaharian after 13 centuries, 12 centuries, yung mga Jew, yung mga royal blood, lahat-lahat, nag-asawa sila ng 5 years old, 7 years old, 9 years old, natural lamang iyon, walang ibig sabihin kasong ibinigay sa kanila o walang paninira laban sa kanila. Yung mga king, yung mga prinsipe, yung mga hari, ito'y isang natural lamang na sitwasyon dahil yung maturity ng mga kababaihan noon ay nasa earlier na stages ng kanilang mga edad. Masya Allah. Yes? Ano na? Yung mga ano? Ano na? Oo naman.